Thailand, mabuhay Philippines! This is me again, Maria, your Ramfadora ng Thailand. So, for today's video, mga ses, gagawa tayo ng reaction video regarding sa Miss Universe happened yesterday. So, ito mga ses, no, mag-ano lang ako ng aking saloobin bilang isang viewer, bilang isang Pilipino, about sa unplacement ng Philippines sa top 12 and top 5. Well, first of all, gusto kong i-congratulate lahat ng mga winners, lahat ng mga candidates kasi winner na sila sa bawat bansa nila kasi nga sila ang pinadala ng bawat country kasi sila nga yung the queen of all queens, 'di ba? So magagaling at matatalino sila at magaganda. Then, punta tayo doon sa winners. Congratulations naman doon sa kay Denmark. And of course, doon sa top 5. And of course, sa Thailand din. Kasi we're supported Thailand kasi we're in Thailand. Thailand is our second home, 'di ba? So ngayon, so ang video na to ay para doon sa tuloy-tuloy na unplacement ng Pilipinas sa top 5. So para sa akin bilang isang Pilipino, isang manonood, napakalinaw po ng goal ng may-ari ng Miss Universe, no. Yung mind conditioning niya yung mga viewers, mga tao sa buong mundo na ang Pilipinas ay hindi na siya ganun ka powerful, ka-impactful, kagaling when it comes to Miss Universe. 'Di ba? At maapektuhan ang lahat ng pageant na sasalihan ng mga Pilipino like Miss Earth, Miss World, Miss Grand, Miss International. Para sa akin lang yun na. So may sarili naman kayong opinion about dyan. So unti-unti niyang inaalis ang Pilipinas as a powerhouse, 'di ba? A country when it comes to pageantry. Yung nakikita ko ngayon sa eksena ni Hello Universe. And of course, pinapasok niya yung bansa niya. Well, magagaling sila. Magagaling sila, but there are more deserving talaga na candidate para ipasok sa top 5. Kasi bakit puro Latinas ang nakapasok at nag-isa lang ang Thailand? 'Di ba? Sa eksenang yun, it's a questionable na siya. It's a question mark. Malaking question mark yun, mga ses. Unti-unti niya pinapasok ang bansa nila para tactic niya yun eh. Anong term doon, ses? Para iano niya ang mga tao na Ay, consistent itong country nila sa pagpasok sa top 5 hanggang sa sunod-sunod na taon papasok.
Ma-establish yung country.
Yeah, correct, para establish niya yung country nila, yung mga candidate na ito, pasok to, pasok to, pasok to, pasok to sa top 5. Pasok, pasok, pasok sa top 5. Nakuha nyo? 'Di ba? Hindi tayo pageant expert, pero may kanya-kanya tayong opinion about that, no? Sana mali ako. Yun yung nakikita ko ngayon sa ano niya. Akin lang yun ah, I'm not accusing her, but that's my point lang. That's my point. Kasi disappointment lang yun sa akin bilang isang Filipino at bilang isang manunood. So mga ses, ito ang ano ko dyan eh, totality, ang suma total ko niyan. Feeling ko hanggat si Hello Universe ang may-ari, mahirapan tayong makapasok sa top 5 or top 10 or top 12. It takes time. 5 years, yan, 5 years, 10 years, or 15 years bago tayo makapasok. Kasi gawin niyang exciting eh. Kasi we have also to understand mga ses na, wait lang mga ses, maingay ang mga bata mga ses. So, we have also to understand mga ses na ang may-ari ng Miss Universe ay isang Thai. So, more on ano sila mga ses, business sila mga ses, business-minded ang mga Thai people, persons mga ses. So, ayun, maintindihan din natin yon, di ba? Well, deserve naman lahat ng ladies, pero gusto kasi natin fair ang laban. 'Di ba? Gusto natin yung mga judges mga bayot, gusto natin yung paghuhurado mga bayot. Dapat fair, square, bayot. 'Di ba? Ganun dapat. Kasi katulad sa nangyari ngayon, nag-iisang Asian lang ang Thailand sa pagpasok sa top 5 mga bayot. So syempre tayo mag-isip tayo, magdududa tayo bilang isang fan. So yung nakikita kong ano bayot, nakikita kong magiging mangyayari sa future ng pageantry sa Pilipinas bayot. Maapektuhan lahat bayot ng mga candidates bayot. 'Di ba? Unti-unti nang na-unplace tayo. Bayot, ano tayo? Unplaced tayo, Carla, sa Miss World. Unplaced tayo sa Miss World. Hindi tayo na ano, hindi tayo nakapasok sa top 10, 'di ba? So, yun yung mga ganung bagay bayot ang mga ses ang nakikita ko. So, comment below mga ses kung ano yung reaction niyo naman about sa Miss Universe. Again, congratulations to Denmark and to Thailand kasi sila yung mga sinusuportahan ko lang. Then, Zimbabwe, Peru, ses, 'di ba? Mexico, pasok sila sa top 5. So, yun lang. Have a nice day, everyone. Mwah.